Gusto kong mo share sa akong komentaryo uh, mahitungod ining latest development nga nahibaw-an sa Kapitolyo kay murag by installment man eh ang atong mahibaw ang mga iskandalo sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Ang latest karon nga hibaw-an gikan ni nilang Gobernador Pam Baricuatro og ni Provincial Administrator Ace Durano na na sila, sila nakit-an nga kwarta nga gipakatug lang ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia para sa edukasyon. one point one point one point one billion pesos sa Special Education Fund. Ang gipasagnan lang ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia, wa magasto through the years. Nya mayo unta ba kung okay kayo ang atong public schools, way problema ang atong edukasyon, makasabot ta nga giparking lang ang kwarta diha kay wa kinahanglana. Nakahibaw ta unsa ka nihit ang classrooms, unsa ka gubaon ang mga classrooms nga naigo sa bagyong Odette, pila na katuig ang nilabay nga wa atimana sa atong gobyerno. Of course, ang primary responsibility iya sa Departamento sa Edukasyon, pero dunay katungdanan ang local government unit nga motabang. Labi na kung magpaila ka nga ikay kinadatuan nga probinsya sa tibuok Pilipinas. Way rason nga nung dili nimo tabangan ang national government aron nga mahimong mas komportable, mahimong mas conducive sa pagtuon sa mga bata ang mga classrooms. And definitely, ang overcrowded nga classrooms, dili siya conducive for learning. Nganong nakaako man si kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia pagpakatug ining one point one billion pesos nga kwarta sa Special Education Fund? Pasalamat na lang ta sa iyang tendency pagpalabi sa paukyab nga kining Special Education Fund di ni magasto sa laing katuyuan. Magasto lang ni para sa specific nga mga gamit sa edukasyon, sama sa pagtukod og mga classrooms, sama sa maintenance and other operating expenses like pag-repair sa gubaon nga mga classrooms. Kay kung simbako gitugutan pas balaod gamiton ni sayaw-sayaw na nahurot na ni. Kakuyaw kung gigamit pa ni laing katuy, kung gitugutan pas balaod nga magamit ni laing katuyuan na <laughs> nabasiyo na ni ang mga panudlanan. So salamat sa balaod sa Special Education Fund, pero ang dakong risgo kung di ni magamit sud sa igo sa gitakda nga panahon, mabalik ni ngadto sa panudlanan. Kay share man ni sa koleksyon sa buhis ang Special Education Fund. Makapasubo nga duna nihit kay atong pundo para sa edukasyon, napasagdan nato ang atong mga public schools, yet ni ay one point one billion pesos nga kwarta nga dako unta kay ikatabang aron paghimong mas komportable, aron paghimong Masaom sa pagtuon sa mga bata. Dili kay sila maghuot, dili sila magsinadina sa ilang classrooms, dili kay sila alimuot. Mas komportable ang ilang ventilation kung duna sila igo nga luna sa ilang mga classrooms. Gipasagdan sila ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Wa mo kabantay sa disturbing nga trend sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia? Mahitungod gani sa public health, way luna siyang kasing-kasing. Mahitungod gani sa edukasyon, way lami para niya. Mahitungod gani sa disaster preparedness, bahala na mga Sugboanon, masugba sila sa katalagman. Pero suroy-suroy Sugbo gani, minilyon ka pesos ang gasto. Pasigarbo sa Sugbo gani, two hundred fifty-five million pesos ang gastuhon sa usa lang ka adlaw sa niaging tuig. Inguna na ka lisod sabton katong niagi nga administrasyon. Salamat sa inyong pakig-uban namo.